Good morning! For today's video ay gagawa na naman ulit tayo ng chili oil. Yan, ilagay ko na po yung mga sili. two cups po yan. Then, almost two cups yung fresh na garlic. Pagsabayin na natin para sabay na rin siyang madurog. So, ibang paraan naman po ito pero ganun pa rin ang magagawa natin. Magkakaiba lang sila ng pamamaraan ng pagluluto. Ayan, ito hindi siya ano, hindi pa siya masyadong liquid kasi parang giniling lang natin yung bawang, pati yung sili. Pagkatapos naman yan, ayan o, ang ganda. Mas maganda ito kaysa doon sa bini-blender kasi pag ito, kitang-kita mo pa rin yung buo-buo ng mga sili saka ng bawang. Kasi medyo makukontrol mo siya kung gusto mong medyo buo-buo. Maglalagay ako dyan ng seven hundred fifty milliliters ng oil. So, pwede po kayong gumamit ng coconut oil or palm oil. Ito po at ang ginamit ko ay palm oil. Ayan, hinalo-halo ko muna at pwede na nating i-on ang kalan. Induction pala yan. Siniset ko lang po yung induction sa mahina. Actually, yung lagay na yan, na, yan na yung pinakamahina na temperature ng induction. So, after thirty minutes, naglagay ako ng sugar, saka asin. Maglalagay din ako ng oyster sauce. Itong oyster sauce yung nakakapagpa, isa sa nakakapagpasarap ng ating chili garlic oil. So, ito pong niluluto ko ay makakarating pa po ito sa Mindanao. Diba, akalain mo yun, yung chili garlic ni Mami Mila nakarating ng Mindanao. Ngayon naman, maglalagay ako dyan ng suka, mga two tablespoon lang. At three minutes, wag muna nating gagalawin.
Ayan, thirty-four minutes na yung niluluto natin. And dahil sa palagay ko ay natunaw na yung sugar and yung salt, ay ilalagay na natin yung fried garlic. Itong fried garlic na to ay four cups. Ibubuhos lang natin dyan. Yan. Kaya late natin siyang nilagay kasi yung fried garlic ay luto na siya dati. Tapos, saka natin ihahalo. Kaya medyo marami tayong nilagay na sili. Marami tayong nilagay na sugar and salt kasi mas marami yung gagawin natin ngayon. Ayan, haluin lang nating mabuti para lumabas ulit yung mga oil. Kasi parang nag-dry na siya at medyo kinulang sa oil talaga. Ayan, kung mapapansin nyo, lumabas na ulit yung oil ng niluluto natin. Ituloy pa natin yung pagluluto. Paabutin natin to ng at least one hour. This time, luto na po ang ating chili garlic oil. Pwede pa po kayong magdagdag ng more oil kung gusto nyo na mas marami yung oil. Kasi nga chili garlic oil, dapat at least one half yung oil, one half yung chili garlic. Pero dahil nga sa malayo yung pupuntahan nito, hindi pwedeng maraming oil. Pwede na lang nilang dagdagan ng oil pagdating doon. Kasi baka magtapon-tapon to sa eroplano. Di ba? So ito po, luto na po yan. Pwede na natin i-off ang ating induction cooker. Tapos, i-rest lang natin yan ng thirty to one hour para ilagay na sa garapon. Ayan, ito na yung pinapalamig nating chili garlic oil. Look at that. So yummy. Andun yung oil sa dulo. Pwede ka magdagdag ng oil, depende sa'yo. Dahil sa malayo ang pupuntahan na to, lagyan natin ng label para makarating yung ating pangalan sa Mindanao. Ayan, sticker po kasi ito. Tapos, ilalagay natin dito sa garapon.
Ayan. Ganyan. Ayan. Ayos na. Tapos, lalagyan natin ng chili. Special chili oil. Napakaraming chili at garlic. Ayan, ito na po yung nagawa natin. Pinapalamig ko lang siya dyan.
Hanggang dito na lang po muna tayo. Thank you so much for watching. Bye!